Hello mga kamarites, for today's video, mayroon tayong manok. Kanina, nag-open ako ng isang buong manok. Ang ganda kasi may lamang loob na na nakasiksik doon sa loob ng buong manok. Kaya sinama ko na lang to sa i-adobo ko for today's video para po sa akin to ha, hindi para sa mga alaga ko. Kasi yung para sa mga alaga ko, ito, magluluto ako ng matchbox, kumbaga kabsa. Ganon. Siyempre, unahin ko muna lutuin yung akin. Adobong manok tayo ngayon for today's video. Yun, ginisa ko na, pinagsabay-sabay ko na sila para hindi na sila maghiwa-hiwalay. Bawal sila paghiwa-hiwalayin. Alam nyo na to, itong ginigisa-gisa ko, sibuyas, bawang, luya. Yun na nga, palabasin daw yung amoy niyan, yung aroma niya kamo. Saka ilagay yung iluluto natin. At ayun na nga mga kamarites, dahil lumabas na yung aroma niya, aroma ng sibuyas bawang, ilalagay ko na to. Dinamihan ko na yung i-adobo ko kasi may kasabihan nga eh, pag matagal daw ang adobo, nakatago sa maleta, ay maleta, bakit maleta? Sa freezer or kahit saan nakatago ay mas lalong sumasarap daw, kaya maitry nga. At ayun, takpan ko muna siya, hayaan ko muna dyan, bahala na siya sa buhay niya. At dahil napaghalo-halo ko na, maglalagay ako ng mga seasonings, black peppers, saka paprika na hindi maanghang, mapula lang. Siyempre, ang adobong manok ay masarap daw pag may buo-buong paminta. Medyo lumabas na yung katas ng manok, halo-haluin lang. Lagi na lang ako naggagaya sa lahat ng napapanood ko. Pati salita nila ginagaya ko rin, hindi ko naman magaya. At siyempre, takpan natin yan, hayaan natin lumabas yung mantika niya. At siyempre, dahil kanina pa siya kumukulo, kawawa naman, timplahan na natin siya. Oyster sauce, oh. Soy sauce, o tuyong ikaw. Tuyong ikaw. Ba't napunta dun? Tamang halo lang tayo mga kamarites hanggang sa mahilo na siya sa paghahalo natin. At okay na yan, hahayaan ko na yan mm, maubos yung sabaw niya. Kasi gusto ko nga yung adobo ay yung walang sabaw na mamantika-mantika pa siyang hanggang sa lumabas yung kolesterol niya. Ganun lang kasimple yung adobo na gusto ko for today's video. Yan ang cravings ko.
So, pwede na siya mga kamarites kasi yung sabaw niya nag-sticky-sticky na. Pwede na yan. Tanggalin ko siya dito sa kaldero kasi magsasaing pa ako ng puting rice. Kasi nga yung, yung isasaing ko ngayon ay hindi siya puting rice. Kung hindi black rice ay stay ano, ano siya, yellow rice. <laughs> So, yun na nga yung adobo natin mga kamarites. Halika kayo kung gusto niyo makikain, pero kung ayaw niyo, dyan lang kayo. O, siya, siya. Magsaing muna ako. Bye-bye. Thank you for watching.